Nung nabuntis ako, nagsama na kaming dalawa. Sa puso naming dalawa talaga, andun yung burden na kasalanan to.
Nagsasama nga kami pero yung blessing mahigpit sa kamay. Kumbaga bitin palagi, hindi buhos.
Matapos makakilala sa Panginoon, isang pangyayari pa ang mas lalong nagpalakas ng loob kina Eileen at Fran na itama ang pagkakamaling iyon.
Manganganak na ako that time. Inoperahan na ako. Hindi ko alam na ano, wala na pala yung baby. Namatay na siya sa loob.
Masakit talaga. Bilang ama, dumugo talaga yung puso ko.
Wala na kaibang tatawagin kundi si Lord lang. Doon ko talaga ano, naramdaman na sa kabila ng mga nangyari, mahal na mahal kami ng Panginoon. Instead na pain yung mararamdaman ko, instead na sisihin ko siya, parang inimpress niya sa heart ko na, anak, ako to. Ako yung mag, ako yung may control nito.
Pinagdesisyonan namin mag-asawa na magpakasal para din mag-glorify namin ang Panginoon.
Subalit makalipas ang ilang buwan, nakapanood ang magkasintahan ng The seven hundred Club Asia.
Doon ko naisip na marami pa palang tao na walang makain sa iba't ibang lugar. Naisip ko, napaka-blessed namin.
Meron kaming kunting ipon lang para dun sa kasal talaga. Parang nag-impress sa heart ko na ibigay natin yung ano, yung pangkasal natin. Hindi ko alam na ganun din pala sa kanya. Hinintay lang niya ako yung mauna.
Talagang will ng Lord, ang gagawin na lang namin, mag-obey. Kinabukasan, pumunta ako agad ng bangko upang withdrawin lahat ng pera na kung anong meron doon at dumiretso agad sa M. Lhuillier para ihulog sa seven hundred Club.
Buong tiwala, walang takot at pagdududa, nanatiling may kapayapaan ang magkasintahan. Ilang araw bago ang kasal, isang kliyente sa balloon business ni Fran ang nagdeposito ng tseke, ngunit hindi ito aabot sa mismong araw ng kasal dahil sa three-day clearing process ng bangko.
Dumating na yung araw ng kasal namin, wala pang dumarating na pera. As in, zero pa. Pero hindi pumasok sa isip ko na, Lord, sabi mo, babalik mo. Hindi, hindi ganun eh. Chill lang ako, Lord, alam ko, nandiyan ka. Ibibigay mo yan.
Tinext ko yung secretary ng judge na magkasal sa amin. Sabi ko, i-move natin ng eleven. Pumayag naman siya, okay daw. Sobrang pagpe-pray ko sa kanya, Lord, gusto kong makasal. Sabi ko, dahil alam ko yun yung gusto mo sa amin eh. Yun yung kulang sa amin, sabi ko. Pero kung hindi mo pa talaga will, Lord, hindi ko na ipipilit. Ngayon, pagpunta sa bangko, pag ganun ko sa A T M, andun yung pera, pwedeng ma-withdraw na. Nakarating po kami dun sa judge. Tapos, yung binigay ni Lord, sobra pa dun sa ibabayad namin.
Natuloy din ang inaasam-asam na pagpapakasal ng dalawa at hindi pa rito nagtatapos ang mga biyaya ng Panginoon sa kanila.
Simula nung time na yun, nag-qualify kami mag-travel sa ibang bansa. Hindi lang dalawang bansa, inapunta namin limang bansa. Sunod-sunod na yung blessings na binigay niya sa amin.
Hindi lang dalawa o tatlong beses, kundi maraming beses ang nilaki ng kita ng balloon twisting business ni Fran, maging ang binebenta nilang mag-asawa na health and beauty products.
Hindi na mahigpit. Ito na yung tinatawag nilang Uh, siksik, liglig at nag-uumapaw.
Huwag kang matakot magbigay. Kung nag-impress sa'yo si Lord na, oh, ibigay mo to, sundin mo siya. Kasi hindi siya nagkakamali eh. Pag sinunod mo siya, mapapabuti ka. Hindi ka niya pababayaan.
Kami mag-asawa, sinimulan namin yung pagbabago. Nag-obey kami sa Panginoon, kaya kami nagpakasal. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hindi niya sinabing few. Ang sinabi niya doon, all.